Magandang umaga mga bro. Ito yung marker na nakuha natin mga bro. Talagang sinasadyang kinakat. Ayan o. Diba? Ayan o. Talagang tin tinatabas o. Oh, ayan o. Diba? Tapos dito mga bro, may nakaukit na Y. Ayan o. May inuukit na Y talaga mga bro. Ibig sabihin niya mga bro, talagang may tunnel tayo may encounter sa ilalim. Ayan, positive talaga mga bro. May tunnel talaga kasi may ukit na Y. Anong ibig sabihin ng Y? Y klaro. Ayan. Ang ibig sabihin ng Y, Y klaro. Ayan. Tapos, nagkakwadrado mga bro. Ayan. Di ba? Napakaganda yung tabas niya mga bro. Yung cutting niya mga bro. Talagang align na align. Tapos yung Y niya mga bro, talagang inuukit talaga. Ganyan oh. Sinasabay niya sa cutting pero inuukitan dito. Tapos engrave yan mga bro. Ayan oh. Ayan oh. O, di ba? Naka-engrave. Pag nature lang to, hindi sinasadyang nabasag mo to, hindi hindi magiging ganito yung porma niyan. Di ba? Hindi imposible magkaganito yung porma niya. Ayan oh. Talagang engrave na babae yan. Oh, di ba? Positive. Tapos ito. Ito rin oh. Kinakat. Oh, di ba? Tapos ito, mga malaking replika ng paa. Yan oh. Ayan. Para ring kahati ng heart. Oh, kinakat yan. Tapos ito. Ito mga bro, ang laki oh. Talagang napakalaki yung kinakat mga bro. Ayan oh. Tapos dito, pointer sa baba to nakatingin. Pababa to. Kaya may pointer oh. Ayan. Ah, bigat kasi mga bro. Ayan oh. May pointer to pababa. Tapos may pointer pababa, tapos may inuukit na butas oh. Nakasi. Gaya nito. Nakasi yung ukit niya. Tapos ito rin naka, nakasi yung ukit niya. So ayan mga bro. Basta positive talaga mga bro na may Y na nakaukit. O, di ba? O, ayan mga bro. Update kayo sa susunod. Magandang tanghali mga bro. Ito yung nakukuha natin mga bro.
Sapatos. Kasi yung ano natin, yung marker natin ay paa. Ngayon, may partner pala na bato na replika ng sapatos. Ayan. Talaga <laughs> replika ng sapatos mga bro. Ayan o. Oh. Diba? Ayan. Oh, diba? Replika ng sapatos talaga. Ayan. Ang forma ng sapatos mga bro ay kanan. So may makukuha pa tayo dito, partner nito na kaliwa. Tapos ito yung <clears throat> iba mga bro. Ito. Replika dahil ng isang paa. Ayan o. Tapos dito may nakaukit na para ano, para nakayu. Ayan o. Sinasadya talaga yung ukit. Para siyang paa. Pero bato. Ito. Ito rin o. Maliit. Ayan. May dalawang nakaukit na ganyan. Tapos ito, parang naka formation siya ng portal na kasi. Tapos ito, dalawang bagis. Ayan o. Tapos halong uling. Ayan o. Maghalong uling. So positive mga bro. Yung marker natin ay may sapatos. Napakaganda yung marker ng replika ng paa. Sapatos talaga. Ayan. Kareplika ng paa. Ayan. So may sapatos. Ayan mga bro. Magandang hapon mga bro. So ito yung update ng ating butas. So ayan. So ito yung posisyon ng butas natin. Sa ilalim may tatlong bato. Tapos yung bato na yan ay may nakaukit oh. Ayan oh. Talagang sadyang inuukit yan mga bro sa malaking bato. Ayan oh. Hindi yan kung pag sabihin mga nature, hindi maganyan yan. Talagang inuukit yan mga bro.
Tapos dyan sa kabila, dyan sa bandang kanto na yan, at saka yung bato na yan, ang naka-angle dyan ay yung, yung bato na yan na may porma talaga. Ayan o. So itong bato na may ukit, yung malaking ukit na yan, parang naka-triangle pa ganun, yung maliit na. Ang kareplika niyan ay nandito sa maliliit na bato. Ito mga bro. Ito ang replika niya. Itong maliit na bato. Ito. Dito ito, diyan ito nakukuha sa gitna. Ayan mga bro. Diyan siya nakukuha sa gitna. Gitna mismo ng isa, dalawa, at sa itong pangatlong bato na to. Ayan. Diyan ito nakuha sa gitna. So talagang inuukit na V talaga mga bro. Ayan o. Legit talaga yan mga bro. Hindi lang yan na uh, sabihin natin na nature. Talagang inuukit yan, no? Tingnan nyo, di ba? Pinopokus ko sa kamera. Talagang inuukit yan. So, anong nangyari mga bro? Ang bato na nakalagay dyan ay replika ng isang malaking paa. Tapos, galing dyan sa ano natin, galing dyan sa marker. At saka sa marker dyan na yung puti na binasag. Patungo doon sa bato na, ayan bato na yan. Mag, magkapareho yung distansya na mula dyan at saka dyan at saka yung bato. So, magkapareho sila. So, ang purma ng batong ito mga bro, ay ganyan yung purma niya. Tapos, itong cutting na to, ay nakaganyan yung posisyon niya. Talagang nakaganyan yung posisyon niya. Doon ang north, dito ang west, dito ang east. So, itong cutting na to, ay talagang naka-align dyan. Dyan mga bro. Yung may cutting na maliit na dyan. Yung may tabas na ano ng dahon. Ayan o. Ayan o. Oh. Yung maliit na cutting na yan ay naka-align dito sa tabas na to. So ang porma nito ay para rin siyang replika ng paa. So ito yan mga bro. Yan yung porma. Talagang kinakat yan mga bro. Tapos may mga kinakat pa dito. So yung partner nito ay hindi pa nakikita. So talagang kinakat yan. Tapos baliktarin natin dito kasi ang bigat to mga bro. Napakabigat.
So ayan yung tabas niya sa likod. Yan yung tabas niya. May nakalagay na ganyan, oh. Tapos ito, oh, ayan. Yan yung porma niya. Tapos may uling. Yan, oh. May uling. So yan yung bato na uh, nakaanggol. Tapos sa gilid ng bato niyan, ito rin, kareplika niya. Ito, yan, oh. Ito yung kareplika niya. May mga nakaukit din, yan. Ito sa gilid, may tinataka talaga ng naka-V. Tapos para rin siyang paa yung hugis niya. Yan yung katabi dito sa kabila. Kabila siya. Tapos ito, mga bro, talagang sadyang kinakat talaga yan. O, di ba? Talagang nakakat mga bro. Di ba? Yan, o. Hmm. Yan, o. O, di ba? Nakakat talaga yan. Tapos ito rin. Hmm. Kino-curve. Tapos ito. Tapos yan mga bro. Ito rin ang nakukuha. Ito. Parang naka-heart form siya. Ito. Naka-heart form. Tapos ito rin. Yan, o. Ito yung forma din niya. Tapos ito. Nakukuha din ito. Tingnan nyo. O, di ba? Talagang may porma yung inuukit nilang bato. Yan, o. Tapos dito pa. Ito talaga ang pinaka the best mga bro. Yan, o. Tapos ito rin. Nakukuha. Para siyang ano mga bro ba? Para siyang atop pa. Naka-angle. So ibig sabihin yan mga bro, under pa rin, under pa tayo. Ganyan. Pag ganyan yan, under. Kasi nakataob yan, eh, nakaganyan yung porma. Diyan to sa loob nakukuha, nakaganyan. So under pa tayo mga bro. So ito, naka heart form siya. Ayan, oh. Naka heart form. Pwede rin gawin nating sapatos. Ayan, oh. Pwede din siyang sapatos. Yung porma niya. Kagaya nung isang uh, bato na ano, saan ba yun? Ito. Ito mga bro. Di ba?
Para rin siyang kareplika, di ba? Oh, di ba? Para rin siyang sapatos. Tapos ito mga bro, kinakat. Yan. Ah, yan o. Talagang tinatabas ito. Tinatabas talaga yan. May mga purma. Yan, tapos malalim yung curve niya. Tapos ito, parang ano, parang heart shape ba. So ito rin, paa. Ayan, di ba? Para siyang paa. Para rin siyang heart ito. Pero ang pinaka the best talaga nito mga bro, ito. Itong dalawang ito mga bro ay talagang inuukit yan, oh. Oh, di ba? Nakaukit yung Y, naka-engrave yan, yan oh. Tapos naka-V. Naka-V yung ukit na, tapos ito rin. Ah, di ba? Talagang naka-V. Tapos ito. Ito mga bro. Ang batong ito mga bro ay dito ito nakukuha sa yan mga bro. Putik mga bro. Yung bato na yan may may nakaukit yan. Diyan ito na kukuha sa ilalim. Tapos ganyan yung porma niya. Sa ilalim ng malaking bato na yan. So pagitna ito ko. Ibig sabihin ito mga bro ng markang D. Eh, yan, ang markang D na yan. Ibig sabihin yan mga bro ay under pa tayo. Going down pa to mga bro. Anong ibig sabihin ng D? D. Under pa tayo mga bro. So D, D tinuod. <clears throat> Tapos ito mga bro. Ito, itong bato na to. Talagang may cutting talaga mga bro. Yan o. Kinakat. Yan o. Kinakat talaga yung gilid no. Yan o. O, di ba? Tapos ito. Itong purma na to. Ito. Yan. Yung purma niya mga bro. Ayan o. Ayan o. Di ba? Yan yung purma niya. Tapos yan o. Para siyang snail. Para itong snail mga bro. Ayan o. Para siyang umang mga bro. Tapos itong bato na to nakaganyan. Nakalock siya. Nakaganyan yung nakatayo. Ganyan yung porma niya, nakalock. So parang itong snail na to pinigilan. Ibig sabihin na pinipigilan siya, under tayo. May replika na snail dahil itong ano natin, itong yung pointer na yan, para siyang snail, yung nakasabit dyan na pointer. Para, kaya sa ilalim, may replika siya parang snail. Kaya lang hinaharang itong bato na nakatayo, nakaganon siya. So ibig sabihin, hindi na pwede mag-abante. Sentro talaga. So under talaga yan mga bro. So tapos ito rin mga bro.
Kinakat. Tapos halong uling sa ilalim. Yan o. Kita niyo. Uling talaga yan mga bro. Uling. Yan o. Uh, uling yan mga bro. Talagang may halong uling. Yan o. So ayan mga bro. Positive yung mga marker na kukuha natin. Ito, pinaka the best. Yan, yung D na yan. So ayan mga bro, update kayo sa susunod. Yan ang marker natin na pinaka the best. Bato na inuukit talaga. Ayan mga bro.